Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Narito tayo sa isa na namang episode ng paborito ninyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Siyempre, dahil wala si Attorney Danicon, kasama pa rin natin ang Abogada De Campanilla.
Oo nga. Parang merong halong wala si Attorney Danicon.
<laughs> Pero okay din na wala siya kasi nagkikita tayo.
<laughs> Attorney Dan.
<laughs>
Oo. <laughs> Oo nga, pero hello, hi.
At buti na rin na wala siya at wala si Maring Yao para magkita tayo.
Ba, ay dahil nga nagkita tayo. Oo nga, tagal na bago tayo nagkita, 'di ba?
<laughs> So, nandito po ang Abogado De Campanilla, Attorney PG.
Hello po sa lahat ng mga nanonood sa amin sa TVUP Cignal 101, sa Facebook Live at saka sa YouTube. Hello po sa inyong lahat, di ba? Sana hindi kayo na-disappoint na tayong dalawa. Ako hindi ako disappointed. Happy-happy nga tayo magkasama <laughs> tayo. <laughs> We're so happy.
Oo nga, di ba?
<laughs> Diba? So, ano ba pag-uusapan natin ngayon? Wala.
Well,
<laughs> Pag tayo dalawa magkasama pa,
ang continuing saga ng korupsyon sa ating lipunan, yan.
eto, napapabuntong hininga na lang ako sa mga ganyan.
Basta, <laughs> oh, hindi, gusto lang natin sabihin na kung ang feeling nyo ay galit kayo, ay sustain it.
Sustain that.
Di ba?
Oo.
Kasi, eh, kung maglaho na naman ng parang bula ang galit na yan, ang mga investigasyon, eh,
Oo, kasi di ba yun ang sinasabi nila sa mga Pilipino, mapagpatawad, madaling makalimot, tas after a few years, eh wala naman. Eh sana naman ito hindi ganun tayo ngayon.
oo nga. Eh, di ba?
Oo, di ba?
Mabait nga ang mga Pilipino kasi nakita mo sa Nepal, di ba? <laughs> Talagang, ay, sinunog ang bahay, tinapon sa ilog ang finance minister.
Ay, oo. Ay, oo, nakita ko. Sa ilog, yung kanilang parang finance minister nila. Diyos ko, wag naman tayo umabot sa ganoon.
Oo. Na sinasabi ng mga tao, ay, hindi yan mangyayari dito kasi mababait ang mga Pilipino, hindi sila ganun. Pero sabi nga ni FPJ, kapag napuno na ang salop, oh, di ba?
Gusto mo magtapon ng tao sa ilog? Ay, nako, mag-iingat po kayo kay Attorney Gaya.
FPJ yun, di ba?
Baka bigla niya kayong ihagis sa ilog, ah.
Bait-bait ko.
Nakaw.
<laughs> Well, di ba mukha naman akong mabait?
<laughs> Nakaw. Oo mo, actually mabait ka.
Mukha naman akong sweet, di ba?
<laughs> Parang hindi na niya, mabait ka.
<laughs> Parang hirap na hirap kang sabihin.
<laughs> Mabait ka.
Ikaw din, mukha kang mabait.
Ay, totoo naman.
Hindi.
Totoo yun.
<laughs> Hindi.
<laughs> <laughs> Oo, di ba?
Hindi ka mukhang mabait. <laughs> Di ba?
Mukhang mabait, pero yung talagang mabait, hindi hindi naman.
Oo, maldita ka eh. Why pretend to be something you're not?
Ay, oh, hindi naman ho ako hindi ako plastic.
<laughs> Ay, oo, I can vouch for that.
Ayoko magsasabi sana ako ng <laughs>
Di po plastic yan. Kaya nga nakakatakot eh.
Oo nga, dami akong ano, eh, madami akong nakakaaway dahil nga sa ganyan, eh.
<laughs> Oo.
Dapat magbago na ako, dapat magpaka-plastic na ako.
Hindi, wag.
Wag, wag na, wag na. O sige, okey, sige, sabi mo.
Oo. Wag na.
<laughs>
<laughs> Nakilala kitang ganyan, eh, magkaibigan pa rin naman tayo.
Oo nga, at saka hindi oo, hindi na ako siguro magbabago, matanda na ako, ito na yun.
So, mukhang okay. Oo nga, ay.
As is, okey.
Gusto ko ng kaibigan na bait. Pero dito po sa ating programa, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ng mga batas na may kinalaman sa mga personal po nating buhay, relasyon, lipunan, pamahalaan, at iba pa.
<laughs> Ay naku, naku 'to na, talagang nanggagalaiti, eh.
<laughs> Dahil sa panahon ngayon, napaka-importante na may alam po tayo tungkol sa batas. So makisali po kayo sa ating usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lamang sa mga numero na makikita sa ating screen at sasabihin ngayon ni Attorney PG.
Sa mga Globe, oo nga, sa mga Globe, ayan na nga, excited akong magsabi ng numbers.
Oo nga, patapusin mo naman kasi ako.
<laughs> Oh, hindi kasi nga, eh, memorize ko siya, 0954-310-0331 para sa mga Globe users at para sa mga Smart, 0961-770-8807.
You're so smart.
I know, 'di ba?
Memoryado po yan. Hindi nakatingin sa screen yan.
Hindi talaga, oo.
O, nalimutan mo na naman.
Tignan mo talagang nakatutok ako sa camera.
Oo.
<laughs> Ay, oo nga, sa mga ano, yung mga pwede kayo mag-message sa ano, sa Facebook.
Pero nalimutan mo na naman. <laughs>
<laughs> Oh, yan. Lagi ko nakakalimutan yun, oh, 'di ba?
Okay.
Next time, next time.
So, eto na. Huwag na nating pag-antayin si Trixie from Quezon City. O, di ba? Rhyming.
Oo nga, Trixie ng Quezon City.
Trixie from Quezon City. Magandang gabi sa'yo, Trixie.
Hi, good evening po, Attorney Gabby and Attorney Peegee.
Hi, Trixie.
O, anong maitutulong namin sa iyo ngayong gabi, Trixie?
Ano?
Tatanong ko lang po sana kung ano po kaya yung process ng pag-change ng mga entries, correcting entries in birth certificate po.
Ah, correction ng birth certificate.
Ah, pareho tayo na pa ano, ang birth certificate.
Ano ba ang kailangang palitan, Trixie?
Mm.
Yan ang pinaka-importanteng tanong.
Yes.
Pangalan ba?
Ano po kasi, opo, dalawang bata po.
Date of birth ba?
So, kailangan palitan yung father, yung details ng father tsaka yung surname po.
Ay, okey.
Ano? Ang name ng father.
Surname, surname at saka surname. So, major changes yun.
Napaka-major ng change na yan.
Oo.
Bakit kailangan palitan ang name ng father?
Mm.
Bale, ang nakalagay po kasi dun sa birth certificate ng first child is hindi po yung biological father.
Linagay.
Parang siya lang po yung current partner ko at the time nung pregnant ako and pinanganak ko. And then,
Ay, parang hindi ko masyadong narinig yon.
Parang ang, tama ba to, Trixie, na yung nung time na pinanganak mo yung una mong anak, ang pumirma ng acknowledgement ay yung current partner mo at hindi yung biological father ng first child.
That time po, opo.
Yes.
Tama po.
So,
So, meron ka bang asawa, Trixie?
Ngayon po, meron po, nagbalikan po kami nung biological father po ng first child.
Ah, kaya niya gustong ibalik.
Ah.
Yung biological father is your husband or hindi kayo mag-asawa?
Common law po.
Ah, hindi sila mag-asawa.
Kasi hindi pa po kami married.
Ah, hindi kayo nag-asawa.
Oh, actually, okay. Medyo ang pag-change ng entry ng birth certificate ng mga anak mo ay hindi siya administrative. Dalawang klase kasi ngayon ang changing of entries in official records sa birth certificate. One is administrative. Ano ibig sabihin ng administrative? Mas simple yon. Pupunta ka lang sa civil registry at sasabihin mo na gusto ko lang palitan to.
Civil registrar.
Usually, it applies to ano, mga typographical error.
Typographical error.
O kahit first name, pwede rin, di ba?
First name, nickname.
Oo, nickname, oo. Pero pagdating sa surname, eh, it's already a judicial process to have it changed kasi hindi na siya minor change, major change na siya.
Mm.
Kasi a surname is, and in this case, exactly your case is it determines also yung parang paternity, eh, di ba? Parang inaano rin niya yung paternity.
Oo nga eh.
Pero kasi meron siyang kulot eh. It's ano of paternity eh. Pwede ba yun?
Iniisip ko pa nga kasi very novel ang question <laughs> ni Trixie kasi
Ah, di ba? Parang can you refute paternity by just a simple change in a civil register entry?
For sure hindi naman siya, hindi siya administrative, talagang in court.
Ano? Judicial siya, oo. So you have to prove it.
Judicial talaga, pero
Pero you're disputing paternity eh. Kasi merong assumption ngayon na ang tatay nung
oo nga. Parang iniisip ko pa.
Hindi po siya assumption, may DNA po to support.
Ay, hindi. Ibig sabihin, kasi nung pinirmahan yung birth certificate nung current partner mo, it raises
Oo, nung una. Hindi, ang pumirma yung ex.
yung current partner nung time na pinanganak niya.
Oo.
Pero hindi yung biological.
Biological.
So it parang in terms of the birth certificate, it appears na parang siya yung tatay.
Kasi
Kasi Kasi
Opo.
in-acknowledge niya.
acknowledgement sa birth certificate, di ba, sa likod yan, the father.
Oo. Mm.
Di ba yon? So parang papalitan mo ngayon yung father.
Yes po.
Yung entry ng father sa likod. Kasi 'di ba yun ang itsura nun eh sa birth certificate. So, kasi usually judicial pag oh.
Pero naku-curious lang ako, yung pumirma bilang tatay ng bata sa birth certificate, kinilala ba niya yung bata bilang anak niya?
Opo, pero kasi ayun nga po, parang hindi rin naging, hindi nag-work out po yung relationship.
Nung time na yun, hindi ka sure kung siya yung tatay o hindi.
So,
Tama ba?
opo.
Trixie?
Sorry, ano po yun? Ano po ulit?
Nung time na
Pinanganak yung bata.
nung pinanganak yung bata, yung pumirma, yung ex mo ngayon, akala talaga niya sa kanya. Yung naniniwala siyang sa kanya.
Opo, akala po namin actually.
Oh, so they weren't sure.
Opo.
They weren't sure.
No, akala nila at the time na siya talaga yung tatay.
Oo, akala.
Tapos, eh ngayon, kinikilala pa rin ba niya yung bata bilang anak niya?
Hindi.
Hindi na.
Ay, hindi na po. Cut ties na po nung, ano, nung hindi na po rin good yung relationship.
Ano yan?
Ah, okay.
Hindi ko naintindihan.
Parang hindi na, wala na talaga silang relationship nung ex niya.
Ah. Pero meron kang DNA test para patunayan kung sino yung ama ng bata?
Nagpa-DNA raw siya.
Yes po, meron po.
Ah.
I think yung petition mo is more of ano, yung sa paternity rather than a change of civil, parang sabay-sabay na.
Mm.
'Di ba? Kung can a court who is, ang tanong diyan is if you file for a change of entry in a civil, in your, 'di ba, in official records, can they also take cognizance of a paternity issue?
Opo.
I-change nila yun. Kasi usually ang surname, kunyari, nagkamali, kung imbis na de Jesus, naging De Castro. Pero kasi nagkamali lang dahil nga, imbis na Jesus ang nalagay, Castro ang nalagay.
Mhm.
And it has nothing to do with paternity. But this case, it has everything to do with paternity na hindi pala yung nakalagay na ama doon sa birth certificate ang nasa ang at and it has been proven by DNA. I would think na there is no other way, Trixie, but you have to go to court for all of this.
Mhm. Pero ang tanong kasi, ano yung kaso?
Whether it, ano yung kaso niya, paternity case, 'di ba?
Is it more a oo, recognition of, is it an action for recognition?
Yung or ano. I would I would think yes.
'Di ba?
I would think that it's not that simple.
And then
Ano, I would think that it's going to be an action for recognition rather than just a change of yung entry. Kasi
Kasi parang ang magiging resulta naman, necessary result will be an amendment of the birth certificate.
yes, so parang kasama na yun eh. So, and to have it changed, kailangan meron kang court order na declaring the Your current partner as the biological father.
Oo.
So unahin mo muna yung recognition, I think. Kasi ang mangyayari diyan kung ako yung huwes sa change of entry, i-refer ko yan sa ano, I will recognize it for what it is as a judge and I will refer it to a family court. Baka i-dismiss ko muna yan. At sasabihin ko sa iyo, sasabihan ka ng huwes ng korteng yon na please refile it in its proper venue, which is a family court.
Venue. Yeah.
No, Trixie?
Yes po.
Kumuha ka na ba ng abogado? Kumuha ka ng abogado para dito. Alam, komplikado siya.
Oo, medyo komplikado yung kaso mo eh.
Kasi kung first name lang yan o typographical error, hindi mo kailangan ng abogado. Pero for your case, I really think you need a lawyer for this one because the first step is to be able to, for your biological part, the biological father ng anak mo na talagang siya na talaga yung mare-recognize na totoong ama. Ngayon, siya, bilang totoong ama, ay yung birth certificate, madali na yon kasi siya na yun eh.
Oo.
'Di ba?
Okay.
Kasi pag inuna mo yung madali, ay babalik ka rin doon sa
Pero, oo. Pero magiging ano nga, magkakaroon kailangan ng action na yung ire-recognize niya na siya ang tunay na ama nung batang yon.
Yes, so. At mukhang at yung reaction na yon eh mukha namang hindi magkakaproblema dahil you're all in agreement and you have a DNA test. Buti meron kang DNA test. So that's good of you, that's good on you, 'di ba? Na naisipan niyo yan.
Magkano na kaya ang DNA test ngayon, no?
Hindi ko na alam eh. Siguro ngayon nagmura na dahil nga it's kind of common na, 'di ba?
Oo.
So, yung mga ibang mga medical clinics nag-o-offer na yan eh, ng DNA test eh.
Oo. Curious lang kami. Would you remember kung magkano ang DNA test na binayaran mo?
At this time na pinagawa po namin, nasa 20,000 po.
No, oo.
20. Oo.
Kasi,
Medyo nagmura na siya kasi dati mga ano yun eh.
oh, 'di ba mga
Many years ago, mga 30,
Yes.
oo, kaya sabi ko nagmumura na ngayon dahil nga madami na nag-o-offer ng ganyang serbisyo.
30.
Much like any technology or medical ano na the moment na it becomes common, eh syempre bababaan nila yan.
Oo, correct.
Pero Trixie, yun muna unang gawin mo. Una, ang unang-una mong gagawin, humanap ka na ng abogadong you trust, ikwento mo lahat yan at malamang sa malamang nga ay mag-aano ka muna. Unahin muna yung recognition bago yung entry.
Okay po.
Tapos yung correction ng entry sa birth certificate.
Oo, pwede na isabay yun actually.
Oo, hindi. Necessary nga na result yun ng action.
Oo. Parang kailangan para kung ako, suggestion ko para makatipid ka, di dalawang actions kasama sa prayer. <laughs> Di ba? Kasama sa prayer.
Okay? Okay, maraming maraming salamat, Trixie.
Okay.
Good luck sa'yo <laughs> at saka sa iyong
Thank you po, attorney.
Ah.
anak. Okay?
Masalimuot ang love life ni Trixie.
Oo.
Pero buti inaayos na lang ngayon para sa kanyang mga anak.
<laughs> Thank you po.
Kasi magandang ano yan kasi nga para hindi wala nang problema sa pagmamana, wala nang problema.
Correct. <laughs> Oh, di ba?
Kasi later on, support o lahat yan, madami kasing ano, madami.
Support, lahat yan. Kawing-kawing ang lahat ng yan.
And that is also the reason why surname is major change sa kailangan judicial because a surname, akala mo ano lang yan, apelyido, pero ang apelyido, means paternity, denotes paternity and it denotes yung mga ganyang karapatan for support, mana, di ba?
Oh, denotes paternity. Correct.
So, ayusin niyo na yan. Good luck, Trixie.
Okay, maraming maraming salamat ulit and good luck to you, Trixie. Ngayon naman, isang text in question galing kay Jerome of Makati. Hello, attorney. Umutang po ako ng 7,000 pesos sa kaibigan ko na may 20% interest.
Oh, naku, Diyos ko.
5-6 na 5-6 ang peg.
5-6 na 5-6, ano.
At kasunduan na bayaran sa loob ng 7 days. Wow, can you imagine?
Diyos ko, imagine 20%.
20% in 7 days?
Ano kaya pangangailangan na kailangan?
At walang ano yan, walang tax.
Oo nga.
Walang ano ba yan, 20%. Hindi ako nakabayad on time, kaya ngayon ay hinihingi niya 8,400 at kung hindi pa rin makabayad next week, 10,200 na raw.
Compounded pa, di ba?
<laughs> Pinipressure niya ako at sinasabing magsa-small claims case siya.
Compounded pa ang interest.
Why not? Pwede po ba yon kahit sobra ang taas ng interest na pinapataw niya? Ano po bang pwede kong gawin?
Unang-una, ang sagutin natin yung obvious, no? Wala nang usury law ngayon.
Oo.
Ang usury law nung unang panahon ay pinagbabawal ang 5-6.
Oo.
Yung
Di ba? Merong ceiling on the amount of interest na pwedeng ipataw.
depending on the amount, progressive yon. Pero tinanggal na yon, tinanggal.
Hindi, actually, parang ang intindi ko, hindi siya tinanggal. Parang nakasuspend siya.
Suspend o suspended siya.
Nakasuspend. Pero nakasuspend pa. I think nasa law school pa lang <laughs> tayo, suspended na siya.
Hanggang ngayon. Oo, hindi na. Parang nakalimutan na ata ng ating mga lawmakers na merong ganong suspension.
<laughs> Oo.
Pero it's suspended. So, ang 20% interest, mataas, pero pwede ba yan?
Parang pwede.
Pwede. Pwede yan.
Actually, yun nga ang kalakaran sa mga ano, di ba?
Oo, pwede yan kung yun ang kasunduan nyo. Pero yun ang iyong, ano, any, ano, eto ang Jerome, Jerome ba pangalan niya? Oo, Jerome.
Oo. <laughs>
Jerome kasi, okay, ang interest para maging actionable at demandable, enforceable ng taong pinagkakautangan mo, it has to be in writing.
Mhm.
Agreement in writing. Otherwise, eh, hindi niya pwedeng ipaglaban, no?
I-demand, oo.
Ipaglaban na meron kang obligasyon na magbayad ng ganong kalaking interest.
Mm.
Ngayon, isipin mo, Jerome, kung ang inyong usapan ay verbal lang na 20%, Ay pwedeng kahit nakasuhan ka niya sa small claims, karapatan niya yung magkaso.
Oo. Di ba pinipressure ka? Actually, eh, dapat naman magbayad ka.
Oo.
Ano bang usapan ninyo?
Oo.
Parang ang pangako mo, magbabayad ka in 7 days.
Oo. Oo.
Kaya gusto ka na niyang magbayad.
Oo. Magbayad ka nung 7,000. Ngayon, dun sa interest na 20%, eh, kung wala kayong kasulatan doon, eh, hindi pwede niyang idemanda yon.
Mm.
However, kung para matapos na to for the halagang 7,000, ano, mag-offer ka ng konting interest, but not necessarily the 20%.
Mm. Oh, pero alam mo, sa isang banda, medyo kinakabahan ako kasi meron kasing mga sindikato na that's how they make a living, di ba? So pag hindi ka nagbayad, di ba?
Oo.
Anong sinasabi mong hindi natin sinulat yan? Eh, nung time na kinukuha mo yung pera, payag ka ng payag sa 20% interest. Hindi, parang word of warning lang. Tatantyahin mo yung inutangan mo kasi kung yung mga sindikato yan at pag ginalit mo naman, di ba?
So, kung, alam mo, actually, kung ganun rin ang fear, hayaan mo siya mag-file sa small claims.
Nakakatakot din. Pero hindi naman nagfa-file sa small claims ang mga <laughs> sindikato.
Kaya nga, kasi kung hayaan mo siya mag-file sa small claims, at least harap niyo yung huwes. 'Di ba yung usapan niyo sa huwes na ma-determine ng huwes na kung talagang may usapan kayong 20%.
Mm. Oo.
At least, kumbaga nasa radar na ng batas at hustisya yung ganyang mga pananakot kung tinatakot ka talaga at medyo magdadalawang isip yan na ika'y saktan kung yun talaga yung nangyayari.
Mm. Oo, 'di ba? Pero sa lahat ng mga umuutang, pero alam naman natin kasi kung minsan 'pag nangangailangan, kumakapit sa patalim at kung wala naman silang collateral na ibinibigay, well, kaya po mataas ang rate of interest kasi ang sinasabi naman ng mga nagpapautang, wala naman kayong collateral, di ba?
Oo, hindi naman, hindi, oo. Oo, totoo.
Kaya mataas ang rate of interest kasi nagri-risk kami na pautangin. Eh, pag hindi kayo magbayad, wala naman kaming mahahakot na kagamitan or magagarnish na bank account.
Actually, oo, gusto kong ano ito is kung yung sinasabi sa unang batas kasi 'di ba sa civil code yung it has to be in writing is a text.
Mm.
Kasi usually yung mga nagpapautang yung sa text, 'di ba, na kailangan mo ba ng ganyan?
Oo. Mm. Oo, yung mga online lending app.
Online, online. Is that considered in writing if you accede after? 'Di ba?
Palagay ko, hindi ba?
Oo, yes, kasi under the E-Commerce Act, it's already considered as in writing.
Yes.
So, kunyari kung ito yung utang na text, wag mong iisipin na porket wala kayong papel na nagpirmahan.
Oo.
Ngayon, in law, in writing is under the E-Commerce Act, includes yung text messages wherein there's a clear agreement on your part na pumayag ka dun sa 20.
Text messages. Oo.
Kung wala yon, eh pwedeng hindi ka, pwede mong ipaglaban yung 20%. Pero sa halagang 7,000, eh kung magbayad ka ng let's say, kung ano yung makakaya mo, covering the principal, at kung talagang gusto pa niya yung Yung interest, doon ka tayo magkakaproblema, eh de, hayaan mo siyang mag-file sa small claims kahit pero pag nagbayad ka with proof, ha, you have to prove always in writing din.
Oo. Always. In writing din. <laughs> May ebidensya.
O may picture.
May resibo. In today's language, may resibo.
Ah, like, oo nga. May resibo. Iba na ngayon yung literal resibo.
Ito literal na <laughs> resibo.
Hindi, di ba yung parang nung isang show natin dati, may nagpautang siya na meron ng sulat, pinicturan pa niya yung, oh, di ba?
Ah, oo, di ba?
Oh, maganda yun, oh.
Oo, talagang naninigurado.
Manigurado. Manigurado ka. Di ba?
Pero yun lang, parang eh, pag pumayag kasi kayo na, I'm sure dun pa lang sa umpisa alam mo na, malamang alam mo na 20% ang kukubrahing interest eh.
Oo nga. Oo nga. Sana well, yun na nga. Kung if it's in writing,
At saka yung,
if it's binding, then you really are liable for the 20%.
oo, and a threat to enforce one's claim before competent authority. Ibig sabihin, yung pinipressure ka, nakakasuhan ka sa small claims court, eh legal.
It is, yeah. It's not grave. Legal yon, legal yon.
Legal din naman yun.
Kaya nga may demand letter eh.
Correct.
A demand letter is actually a letter that demands payment and with a warning na,
So, yun. Oo, na talagang ipe-pursue. Buti nga legal ang kanyang action, di ba?
oo nga, legal.
<laughs> Kakasuhan ka.
Kakasuhan.
Hindi illegal na tatambangan kita sa kanto pag hindi ka nagbayad.
Oo. Actually, kung sasagot, oo. <laughs> Actually, ang sagot doon is, kung pwede ba yon na magkaso siya? Kung pwede.
Dapat nga yun ang <laughs> dapat na gawin.
Be grateful na yun ang gusto niyang gawin.
Oo.
O, sige.
So ayun, sino ba to? Si Jason, Jerome.
Jerome, Jerome. Ayan, Jerome ng Makati.
Jerome, okay. Okay, Jerome, ngayon naman, may time pa ba tayo for one more question? Okay, now we have another text in question from Paulo, aged 41 from Laguna. Hello, attorney. Yung kapitbahay namin nagpakabit ng CCTV at nakatutok mismo sa pintuan ng bahay namin.
Ah, nakatutok. <laughs>
Ano naman ang interest niya sa pintuan?
Oo nga, bakit naman? Marites to the max ang kanyang.
Ano yan? Hindi ko alam kung okay ba yan na pintuan at hindi bintana.
Oo nga da.
<laughs> So anyway, pakiramdam namin parang minomonitor lahat ng galaw namin. May legal action ba kami para ipatanggal o ipa-adjust yung camera?
Oo naman, of course naman, oo.
Of course. That's an invasion of your privacy.
Oo naman. Ang mga tao ngayon, pwede magpakabit ng CCTV sa kanilang mga kabahayan. Pwede yon. But, syempre may limitation yon. Only on your own personal property.
Oo. Or public property, so pwedeng nakatapat sa kalye, di ba?
Oo. Oo.
Okay lang yun.
Pwedeng nakatapat sa kaya kasi oo nga.
Pero wag naman nakatapat sa <laughs> kapitbahay. Invasion yan ng right of privacy.
Ano ang legal action mo? Eh, the usual, pumunta ka sa barangay.
Oh, unang-una.
Oo.
Well, unang-una, we always try to say, baka naman kausapin, nagkamali lang yung nag-install.
Kausapin mo yung oh, baka naman na nahanginan lang at na, 'di ba?
Oo. Di ba? Kung minsan, kung pwedeng daanin sa magandang usapan, daanin sa magandang usapan.
Pero alam mo kung matagal-tagal na yan, hindi ako maniniwala nagkamali.
<laughs>
Kasi 'di ba usually yung mga CCTV oo, <laughs> 'di ba?
Either marites siya o mamboboso. <laughs>
Nakikita mo sa TV mo na o kaya minsan sa cellphone mo nga
Oo. Correct. Ngayon sa cellphone na lang ang pag-view ng CCTV.
sa cellphone nakikita mo. So alam nilang nakatutok yan sa bahay nyo.
Oh, so,
So, una muna, pakiusapan mo muna yung kapitbahay mo na pwede bang wag naman.
ito obviously, away ng magkabarangay <laughs> ito.
Oo, <laughs> oo nga. Kung hindi pumayag, pumunta ka sa lupon, no, sa lupon ng barangay.
Magkapit-bahay. Ay, kailangan niya magpunta sa barangay, oo.
Oh, simple lang 'yan. Walang ano, walang panalo ang kapitbahay mo diyan sa'yo. <laughs> Dahil talagang <laughs> Ba, Diyos ko naman, di ba?
Unless siya ang barangay captain. <laughs>
<laughs>
Magkakaroon din ng administrative case si Kapitan.
Case. O kung ang kapitbahay mo si Kapitan, ay pumunta ka na sa City Hall.
<laughs> Siya pala ang unang-unang magbe-break ng batas.
<laughs> Punta mo na ang Office of the Mayor <laughs> para dyan, di ba?
<laughs>
Bakit kaya? Ang weirdo naman ng kapitbahay niya.
Diba? Marites o Mambaboso ang kapitbahay mo.
Baka crush ka nung kapitbahay mo.
Kung hirap naman magkaroon ng ang pinakamahirap, eh kaaway mo ang kapitbahay mo.
Kaya nga. O may, baka
Baka naman magkaaway na kayo kaya may nakatutok na CCTV.
Oo nga, di ba? Pero ang weird naman. Ano mo?
Anong mas gusto mo? Nakatutok na CCTV o nagkakaraoke buong gabi?
Ay, maganda tanong yan. Siguro, mas gusto ko na yung nagkakaraoke.
Yung CCTV, eh di takban mo yung site ng CCTV.
Eh kung maganda ang boses ng kapitbahay mo, de libreng concert. Di ba?
Hindi, okay lang yan kung si Gary V ang kapitbahay ko.
Oo. <laughs> Di ba?
<laughs> Or si Ogie Alcasid, ganyan, Regine Velasquez.
Hindi kasi ang pag nakatapat sa'yo, mas parang yung mindset ng kapitbahay, nakakatakot, creepy.
Oo nga, totoo yan.
Ang mga nagkakaraoke, masaya lang sila. Di ba? So, mas gusto ko na yung masayang kapitbahay kaysa yung creepy na kapitbahay.
<laughs> Totoo yan.
Di ba? So, yung choice na yung the psychological.
Ay, minsan talaga nakakatakot. Nakakatakot pag mental ang <laughs> iyong kapitbahay o basagulero, di ba?
Oo. Eh, di ba? Oo. Oo. Yun ang aking pinanggagalingan na mas gusto ko na yung nagkakaraoke kasi po.
Ngayon iniisip ko, gusto ba kitang maging kapitbahay?
Oo nga. Of course, kasi maganda yung kumanta.
Ah! <laughs>
Magkakaraoke ako, gano'n, tapos matutuwa ka.
Wow, ayaw nga kitang kapitbahay.
<laughs> I take requests.
Ay nako, sa mga nagte-text.
I take requests. <laughs>
Sa mga nag-text at nag-comment sa aming Facebook page, abangan niyo po ang mga susunod nating episode. Baka ang mga tanong ninyo ang sasagutin ni Attorney PG or ni Attorney Danicon.
Yeah. Oo nga.
<laughs>
Oo, Attorney Danicon, hello! Namimiss ka na namin. Namimiss mo na ba?
Hello?
Araw-araw mo naman araw-araw mo nakikita siya, eh, di ba?
Hindi, makikita ko pa yun. <laughs>
Thank you sa mga viewers natin who watched us on YouTube, Facebook Live, and on Signal 101. Huwag kayong magsasawa kahit na minsan ay nagkukulitan na kami ni Attorney Gabby dito. Okay?
Abangan niyo po ulit ang aming susunod na episode para sa pagsasagot sa mga katanungang legal at usaping batas. Until next time, in the meantime, <laughs> ako po ang inyong lingkod, Attorney Gabby Concepcion, the attorney, not the artista.
<laughs> At ako, artista, oh yeah. At ako po si Sharon. Hindi. <laughs> At ako ay yung Abogado de Campanilla, si Attorney PG.
Hanggang sa muli po, on behalf of Attorney Danicon, ang Abogado de Campanilla, ito po si Attorney Gabby at Attorney PG.
Ni PG.
Until next time.